Binaliktad ang bag, puro resibo. Umiyak ang cashier nang mabuking ang shortage. Tahimik na nilapitan ng lola, kinuha ang ledger, binayaran. Sa likod ng resibo, natutong humingi ng tawad ang buong team. Malamig ang liwanag ng grocery sa ilalim ng mahabang fluorescent tubes. Masinsin ang tunog ng price scanner at humuhuni ang aircon sa kisame. Sa gitna ng isang counter na may stainless na gilid, kaharap ang lalaki na naka-vest at long sleeves, nakalapat sa mesa ang clipboard na may form, katabi ang card terminal na may nakalaylay na resibo. Sa kanan, nakapila ang crew na naka-orange na polo, may ilan na nagtakip bibig at ang isa'y nagdasal sa tahimik na pagkabit ng palad sa baba. Sa dulo ng aisle, nakabantay ang guard na nakaasul na uniporme, may hawak na logbook at nakatungo na parang ayaw tumingin ngunit di makaiwas. Sa bandang unahan, nakatayo ang lola, puti ang buhok na mahigpit ang pagkakabun, mapusyaw ang blusa at mahigpit ang hawak sa lumang canvas tote na puno ng mga resibo. Nagsimula iyon sa simpleng beep na hindi pumasa sa scanner. "May naka-alarm po," sabi ng cashier, bata pa, pawis ang sentido, nanginginig ang lower lip, sabay tingin sa supervisor. "Baka may hindi nabayaran." Lumapit ang manager at hiniling na ipasilip ang bag. Walang sigawan, ngunit makapal ang hindi masabing alinlangan sa paligid. Inangat ng lola ang tote at marahang ibinuhos sa ibabaw ng counter. Hindi delata ang bumuhos, hindi tsokolate o sachet, kundi sandamakmak na maliliit na papel. Resibo na may kupas na tinta at kalmot ng mga petsa, ilan ay bagong pitik mula sa terminal, ang iba'y nakatupi ng ininatan. "Receipt ho yan," bulong ng crew sa likod, halos sabay ang paghinga ng lahat. "Puro resibo." Tumitig ang manager sa papel na parang hindi alam kung paano sisimulan ng pagtingin. "Madam, pasensya," anya, mas mababa ang boses kaysa kanina. "Pero may shortage po sa drawer nitong hunahapon at may nag-flag na item sa gate." Umagos ang panlalamig sa gulugod ng cashier. Tumulo ang isa, pangalawang luha, at sa ikatlo'y hindi na naitatakip ang bibig. "Sir, kunting kulang po. Babawiin ko po sa sahod. Hindi ko po sinadya. Nagkamali po ako sa void kanina." Nanginginig na paliwanag habang hawak ang dulo ng mahabang pang-receipt tape.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi nagsalita ang lola. Dinampot niya ang ilang resibo at ginuhitan ng hintuturo ang ilang numero.
"Tingnan ninyo," mahinang niyang wika. "May dalawa kayong na double scan na pambasa. Tingnan ninyo tong oras, dalawang beep sa iisang segundo. At ito naman," turo niya sa isang slip, "may promo sa senior na hindi na-apply, kaya nag-alarma ang difference sa gate." Marahang tinipon ng manager ang mga papel. "Pa-verify sa system," utos niya sa supervisor at mabilis na kumaripas ang isang crew papunta sa maliit na opisina sa gilid. Binalikan nila sa monitor ang void log at mga discount override. Sunod-sunod na kumindat ang mga numero. May true void na hindi naisara, may senior discount na hindi na-apply, at may limang pisong rounding error na tumambay sa pending. Sa kabuuan, kulang pa rin ang drawer. Kapos na kapos sa halaga na ipapasok sana sa payroll deduction ng bata. Umupo ang cashier sa maliit na upuan na parang lulubog. Hawak ang muka at humikbi ng marahan. "Ako po yung nagparatang," basag ang boses, "pero mali po ang una kong tingin. Sisingilin niyo po ako, sir, kahit hulugan. Basta, wag na po si nanay." Dumami ang matang bahagyang mamamasa sa hanay ng crew. May isang babaeng napaluhod sa tahimik na dasal sa tabi ng processed foods. Manatiling nakatayo ang lola, tuwid ang likod na tila sanay sa bigat ng pagbibigay linaw kaysa sa bigat ng pinamili. Inilapit ng manager ang sobre na may pulang selyo, ang daily reconciliation envelope at ang ledger sa ilalim ng clip. "May kulang na ganito," marahang sabi niya, itinuturo ang numero. "Protocol namin na ipa-salary deduct." Humakbang ang lola palapit, kinuha ang ledger at sinipat ang halagang nakasulat. Ibinaba niya iyon at mula sa bulsa ng kanyang lumang palda ay dahan-dahan niyang inilahad ang tiklop ng mga lumang salapi. Hindi bago, may tiklop sa gilid na parang matagal ng pinag-iipunan o lagi ng handa para sa sakuna. "Sagot ko na yan," sabi niya. Payapa, ngunit matalim ang lalim, "at bayad ko rin sa maling tingin ninyo sa akin." Natigilan ng manager. Hindi po kailangan, ngunit tumigil ang salita bago makabuo ng paliwanag. "Hindi ako nagbabayad para sa utang niyong sistema. Nagbabayad ako dahil may batang matututo ngayon na mas mabigat ang tama kaysa hiya." Hahawakan sana ng manager ang back out button ng P O S. Ngunit inabot niya ang pera, inipit sa ledger at tinitig saglit ang lola. "Tatandaan namin to." Madiin ngunit humahawak sa tila nalulusaw na dangal. Niyakap ng isa sa mga crew ang cashier. Hindi para takpan kundi para itayo. "Pasensya na, Nay." Bulong ng cashier, tumutulo pa rin ng luha. "Ako po yung unang humusga."
"Ayusin mo lang ang bilang at huwag mo nang ulitin ang pagtingin sa tao bago sa resibo." Humigpit ang kapit ng bata sa sariling apron na parang duitangan niya ang bagong panata. Naglabas ang manager ng instruction. Itigil ang eyeballing. Ilagay sa written protocol ang bag check with consent, presence ng gwardiya, at laging may babae kung babaeng customer. Ipaskil sa counter ang senior discount policy at gawin ang daily reconciliation sa harap ng dalawang saksi mula sa crew. "Training mamayang hapon," sabi niya. "Hindi lang sa P O S, kundi sa paglapit sa tao." Tumango ang gwardiya at sinara ang logbook, hindi para tapusin ang kwento, kundi para mag-umpisa ng bagong pahina. Binalik ng lola ang mga resibo sa tote, isa-isang tinupi, hindi dahil sayang, kundi dahil bawat maliit na papel ay tinalian ng aral. "Bakit marami kayong resibo, Nay?" Tanong ng isang batang bagger na hindi napigilan ng iya at usisa. "Iyan ang paraan ko para maalala kung saan napunta ang pera at gaano kahalaga ang respeto," sagot niya, may banayad na ngiti sa dulo. "Kung marunong kayong mag-ingat sa resibo, mas madali niyo ring iingatan ng tao." Lumapit ang manager, nag-abot ng maliit na papel na tumatambad sa ilalim ng clipboard, sulat kamay na liham ng paumanhin ng branch, pipirmahan ng buong team at ilalagay sa bulletin board. "Hindi to P R," wika niya. "Commitment ito." Sunod niyang inabot ang maliit na discount voucher para sa susunod na pamimili. "Hindi ko kailangan yan," sagot ng lola. "Ibigay ninyo sa estudyanteng walang baon pag-lunch." Napatingin ang crew sa isa't isa at sabay-sabay na tumango na parang iisang puso. Bago tuluyang umalis, huminto ang lola at tinapik ang counter. "Sa susunod," sabi niya, "kapag may naka-alarm, tanungin muna kung saan natin pwedeng magsimula sa paliwanag." Umiling ang cashier, ngayon ay may bahagyang ngiti sa gitna ng pula ng mata. "Opo, Nay," sagot niya. "Sa resibo muna, hindi sa tao." Habang naglalakad palabas, sumunod ang tunog ng mas mabilis na beep ng scanner, hindi dahil nagmamadali ang oras, kundi dahil mas malinaw ang daloy. Isang crew ang nag-update ng poster ng senior discount, ang guard ay nag-brief ng tamang bag check protocol, at ang manager ay nag-email ng bagong schedule ng training. P O S, Reconciliation, Compassion. Sa likod ng counter, pinitik ng cashier ang huling entry sa ledger, sinelyuhan ang sobre at huminga ng malalim. Sa labas ng grocery, isinabit ng lola ang tote sa balikat, marahang naglakad sa ilalim ng init ng hapon.
Sa loob ng bag, kumalansing ang mga resibo, mga maliliit na papel na ngayon ay mas mabigat pa sa barya. Paalala na kayang tuwirin ng isang simpleng pagbabayad at pag-unawa ang nakatagong kulang sa loob ng isang sistema. At sa loob ng establishmento, ang batang cashier ay nagsulat sa piraso ng scratch paper at ipinaskil sa gilid ng terminal. Resibo muna, respeto lagi.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!